Napakatindi po ang naging pasabog ni Ka Eric kung saan ibinulgar niya itong si George Erwin Garcia at mga kasabwat sa pag-disqualify sa Duterte Youth Party List. And of course, sa kalaban po ni Benny Abante. Ngayon, si Benny Abante po is mukhang babalik na naman, mga kababayan po natin, sa pagiging kongresista. Nako, tuloy na naman yung TRICOM nito. Tuloy na naman yung Tuwadcom nito, mga kababayan natin. At bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like and share ang video natin. And of course, no, malaya po kayo magkomento pagkatapos nyo mapanood ang video ito. And syempre, mga kababayan po natin, nagsalita na rin mismo ang Duterte Youth Party List at sinagot ang mga allegation laban sa kanila at ibinulgar din yung purpose talaga, no, ng pag-disqualify laban sa kanila. At may matinding announcement po itong si Asec Cardema na kailangang malaman nating lahat. Sige, unahin muna natin, mga kababayan, itong si Asec Cardema.
Na they are mandated to proclaim us noong May 19, pero hinohold nila kasi daw meron tayong pending case. Ang sabi nga natin sa Supreme Court, nagpetition tayo, paano nangyari na i-hold tayo because of a pending case noong 2019? Pero yung mga kasamahan naman nating party list at senatorial candidate na merong pending cases, hindi naman hinold. So doon nahalata naman natin na pinupolitika tayo ni Comelec. Kaya po,
Yung mga ibang party list na sinabi mong meron ding pending cases pero hindi hinold yung proclamation, can you give us examples?
So, grabe, ano, mga kababayan po natin. Sa dami po yung may mga pending cases, oh, si De Lima, si Castro, di ba? Matitindi yan, mga convicted yan, mga kababayan po natin. Pero bakit ang Duterte Youth Party List? And kagaya po ng sinasabi ni Cardema, 2019 pa yung reklamong ito. Pero hindi nga nila ginawa ng aksyon, hindi nila, I don't know kung ano yung pinaka-purpose talaga nila, bakit pinabayaan nila, you know, bakit inantay pa nila na makarating sa 2025. Di ba? No, parang hindi obvious na talagang ngayon nila gustong ipitin itong Duterte Youth Party List kasi nga nag-file yan ng impeachment complaint kay Bongbong, no? At kung matanggal ang Duterte Youth Party List, may makaalyado po sila at mga aso na hawak sa liig na ipapasok ng mga party list, mga kababayan.
For example, si Kabataan Party List yung nag-file against us.
Yun.
Si Kabataan Party List has a pending terrorism case sa Comelec.
Wow.
Ang nag-file, Office of the Solicitor General, saka Government of the Republic of the Philippines ang
Oh, yan pala, mga kababayan po natin, terrorism ang kaso. Matindi, matindi talaga si George Erwin Garcia. At mukhang matindi po yung kapit, no, ni Raoul Manuel, mga kababayan.
nag-file noong 2019 at 2021. Meron rin pending terrorism case si Gabriela Party List.
Wow, lahat sila ah.
Meron namang si ACT Teachers, meron rin kasi nga na-convict yung
Eh, siyempre yan, convicted yan eh.
Ilang congresswoman, meron na, for example, yung kay Congresswoman-elect De Lima, meron naman siyang case rin.
Yan pa yan, si Saba.
Kasi nga, meron pa siyang pending dito sa CA about drugs. Kay Senator-elect Tulfo, he was proclaimed kahit na pending yung case niya sa citizenship.
Iyan, isa pa yan.
And all the others doon na merong mga mas serious na pending cases like plunder and corruption. So sabi natin, kung sinasabi ni Comelec noong May 2019, hindi muna ipoproklama ang Duterte Youth kasi daw very serious daw yung case. Sabi ko, eh, paano nangyari yun? Eh, ang dami doon mas serious yung case. Hindi, pinroklama nyo naman.
So ano po yung magiging hakbang ninyo? Kasi in this COMELEC Second Division, you can file a motion for reconsideration with the COMELEC en banc. Is that a remedy that you're pursuing?
Yes, allowed po tayo mag-file ng motion for reconsideration and we will file that MR. Pero sa totoo lang po, we are not expecting anything from the en banc.
Grabe, no? So mukhang nawala na rin po talaga ng tiwala po na magiging pabor pa sa kanila ang desisyon, no, nitong Comelec, mga kababayan po natin. Kasi obvious naman kasi, no, yung kanilang mga plano. And of course, no, yung ibang mga taga-Comelec dyan ay nireklamo na rin nila sa Ombudsman at may petition na rin sila sa Supreme Court. Di bali, mga kababayan po natin, no, kasi ako naniniwala na hindi naman siguro nila kayang maimpluwensyahan ni George Erwin Garcia itong Supreme Court dahil may pinile din po yan sila na petition sa Supreme Court. At I think kung hindi po maaprubahan ang kanilang magiging motion, pwede rin sila umakyat muli sa Supreme Court. So sana ang Supreme Court ay papaboran po sila. Pero yung matinding announcement po nitong si Asec Cardema, mga kababayan, ay sabi niya nga, kung talagang hindi makakaupo itong Duterte Youth Party List, no, sasabak na po siya sa pagkasenador pagdating ng 2028. Kung tatakbong president po itong si Vice President Sara. And of course, sure naman niya na tatakbo si Vice President Sara. <clears throat> At ako nakikita ko ha, dahil sa pagiging napakaganda po yung dedication nitong si Cardema para po sa ating bayan, particularly po sa mga kabataan at pagsugpo nitong mga makakaliwa, no? Yun na lang yung termino na gamitin natin kasi pag NPA, medyo brutal eh. Pag mga terorista, medyo brutal din, no? So mga makakaliwa na lang, okay? Ito mga makakaliwa, yun ang kanyang isa sa mga advokasya niya. Nawakasan na po itong paghari-harian ng mga makakaliwa at syempre yung paggagamit din sa kanila nitong mga nakaupo na mga oportunista na nasa pwesto ngayon. Siyempre si Tamba dyan, mga kababayan natin, no? Na mukhang nagiging attack dog niya nga itong sila France Castro, Raul Manuel, Arlene Brosas, De Lima, o, ito pa si sa Senado, no? Itong si Risa Hontiveros na mga ambisyoso na gustong magpa-impeach kay VP Sara dahil po sa kanilang ambisyon na gusto nila sila ang magiging presidente. And of course, again, ang nakita ko ditong number one kung bakit kailangan i-disqualify ang Duterte Youth Party List ay dahil sila po yung nag-file ng impeachment, mga kababayan po natin, laban kay Bongbong Marcos. So malaki ang posibilidad na yan po yung number one na rason kung bakit sila pinatanggal, mga kababayan po natin. Pero anyway, pakinggan natin ha, kasi napakatindi rin po yung pasabog ni Ka Eric. Ito po,
The only way for them to be removed from office is to file impeachment complaint. Pero nakikita natin, tauhan ito ni Marcos at ni Romualdez.
Yun.
Itong sila Garcia at ang mga nakaupo sa COMELEC, no? They
Yan nga po, mga kababayan natin. Ang sabi ng iba, ng mga viewers natin, dapat mag-file ng impeachment, dapat matanggal na ito si George Erwin Garcia. Hindi kasi, ano yan, hindi kasi possible yan. Dahil lahat po sila dyan na nakaupo is sa Comelec. Kaalyado po yan ni Marcos at ni Martin Romualdez. No? And ang pinakasolusyon dyan is yung sa Supreme Court. Again, ang ginawa po ni Attorney Harold Respicio na nag-file po sila ng isang petition sa Supreme Court para ipadisbar itong si George Erwin Garcia sa di umano'y pangungutong sa mga tumatakbong politiko. Imagine niyo po, mga kababayan natin. Ang sabi po ni Attorney Harold Respicio, ang depende sa iyong botante, ang iyong babayaran o yung hinihingi di umano ni George Erwin Garcia. For example, ang kanyang kliyente sa Bohol, no, may botante na 300,000. Ang sinisingil sa kanya is 300 million. So ibig sabihin, ang katumbas ng bawat isang botante ay 1,000. So mura yan ay sa mga politiko na bumibili. And syempre kung malaki-laki, no, yung botante, eh, kung 200,000 botante, mas dalawang ano, 200 million din. Eh, sa mga magnanakaw ng mga politiko, kayang-kaya po yan, mga kababayan natin. Okay, patuloy natin si Ka Eric, ha? Shoutout muna sa atin lahat dyan sa mga nanonood. Thank you po.
Are precisely being put there by Liza Araneta with the consent of Marcos and Romualdez sapagkat ang plano nila ay paghandaan na maprotektahan nila ang interes nila na sakali man na hindi po talaga mapipigilan ang mga kandidato na pwedeng mangibabaw laban sa interes nila Marcos at Romualdez, lalo na po sa darating na pagkakaroon ng halalan o national elections, general elections sa May 2028, ay aba
Yan po, mga kababayan natin. And kaya sinasabi ni Imee Marcos, lahat ito, no, ay hindi for accountability, kundi for election of 2028. Yung mga ambisyoso yung may kagagawan dito. And ang Duterte Youth Party List, napakalaki po yung impluwensya nila. Sila po ang isa sa pinakamaingay sa loob ng Kongreso.
Kailangan secured na sila sa pandaraya at makinarya na dadayain talaga ang eleksyon. At nakita natin ito ngayon. So hindi pwedeng magtahimik, tumahimik ang taong bayan dito. Ang punto ko ay ganito. Kung ganito kabalasubas at Tarantado ang pamunuan ng COMELEC at wala silang pakundangang labagin ang saligang batas, labagin ang demokratikong interes at karapatan ng mamamayan sa mga mandato na ibinibigay during elections at kaya nilang paglaruan ng negosyo ang type ng pagpapaandar nito. Mantakin mo mga kababayan, maliban dito sa controversial decision na inilagay nila, naging comelected bigla si Benny Abante.
<laughs> Kumilected. Ibang klaseng termino yun ah. Eric, kumilected. No, edi si ano naman, kumukulik. Si Garcia.
At ganon din po, dinisqualify nila ang Duterte Youth Party. Instead na i-disqualify nila itong mga communist terrorist
Yon, tama. Dapat disqualify na yung mga sinasabi ni Ka Eric na grupo na yan.
affiliated na mga party list, no, like Gabriela, Alliance of Communist Teachers Act,
Agoy. Agoy. Si ano yan, si France Castro, yung pinsan ni Claire Castro.
yung Kabataan NPA Recruiter Party List, ang dinisqualify yung Duterte Youth Party. At malamang
Wala po kay Eric, kakampi na nila ngayon yan eh.
sa malamang, ito din po ang game plan nila Romualdez na makakapasok ang isa pa na nominado mula sa Gabriela, itong komunistang teroristang
Wow! Gabriela pala. Kung matanggal ang Duterte at papasok pala yung Gabriela. Galing ah.
urban operative na si Sarah Elago. Dating Kabataan Party, ano? Ngayon sa Gabriela, ipinasa ng Communist Party of the Philippines. So nakakabahala po ito sapagkat hindi lang po yan ang krimen ng COMELEC, no? Hindi lamang ang pagkakaroon ng COMELECted, itong
Kumilected. <laughs>
abusado at hindi karapat-dapat na maging kongresista o maging public official itong si Benny Abante, mga kababayan, mantakin ninyo, there are almost 18 million ballots until now na hindi po binibilang ng COMELEC bagamat ito ay mandatory requirement na magkaroon ng manual audit of votes and manual canvass kapag nagkaroon po ng pagbabangga doon sa aktual na resulta ng eleksyon versus doon sa input ng makinaryas nila.
Siyempre, hindi gagawin po yan ni George Erwin Garcia kay Eric. Dahil mabibisto sila dyan eh. Diyan sila gumagawa ng mikos-mikos eh. And may nakita po tayo nagpo-post na di umano ay deleted na po yung mga records doon sa Comelec Online. So sana hindi po yan totoo. No, dahil kung ginawa nila yan, so malinaw na iyan pa isang paglilinis para hindi malaman ng taong bayan yung kanilang kabulaskugan na ginawa diyan sa Comelec. Actually, marami pong petition eh. Yung mga Duterte 7, may mga petition po sila diyan na patungkol sa online voting, petition ng manual counting. Grabe, hanggang ngayon, walang action pa rin na nangyayari. And of course, tahimik pa rin si George Erwin Garcia. Kasi kung si George Erwin Garcia, seryoso yan, at talagang gusto niya ipakita na malinis ang nangyaring eleksyon, talagang ipapakita niya yung manual, ano yan, manual audit, manual counting, no, recount, para mapatunayan niya sa taong bayan na walang nangyaring dayaan, no, sa eleksyon at hindi po nila minamanipulate ang resulta ng eleksyon. Kaya nga po kinasuhan nila diyan si Attorney Harold Respicio ng cyber libel dahil ikinanta po ni Attorney Harold Respicio yung mga posibleng dahilan kung paano nila dadayain ang mangyayaring eleksyon. At posibleng nangyari yan ha, mga kababayan po natin. Hindi man applicable sa lahat, pero I think sa national, sa senators, nangyari po at sa party list.
So when there are questions of controversial data output by the machine versus sa actual na appreciation of existing electoral situation, like for example, may 18 milyones, 18 million ballots po ang ibinasura ng mga makina on the ground of overvoting daw.
Dami ah.
So rejected ballots ito sa mga pagkasenador. So mantakin mo, 18 million ballots can turn around the results of the elections for senators na sabi nga ni Vice President Sara Duterte, and I believe in that, many of our people believe na nanalo po ang at least walo or siyam na kandidato ng PDP Laban as endorsed by former President Duterte and Vice President Sara Duterte.
Dami.
That can be a big possibility, mga kababayan. Subalit ayaw ng COMELEC sundin ang nakasaad sa automated election law na pwede pong mag-recount o pwede pong magkaroon ng manual audit of votes para po mabigyan ng kaliwanagan kung totoo ba na overvoting ang pag-reject ng machine.
Ang problema dyan, hindi po gagawin niya ni ano ka Eric, no? Ni George Erwin Garcia. Dahil, yun nga sabi natin, mabibisto po sila. No? Kaya siguro, hindi nila nagawa sa lahat. Hindi nila nalaglag si Bong Go, si Bato, si Marcoleta, Imee, and si Camille Villar. Dahil mas mataas masyado ang boto, hindi na po nila kayang dayain. So yung mga nasa baba, na kaya pa po nilang bawasan, so doon po sila nagbawas. At ang mga overvotes po ha, tandaan natin mga kababayan, walang bumoto sa alyansa na nagreklamo na nagkaroon sila ng overvotes. Doon galing sa mga Duterte supporters na 10 lang yung binoto, saktong 12 po, binilang, ni-recount nila. Pero ang marka ng makina is overvotes. So marami pong ganyan kahit doon sa presinto ko po. Pero ang sabi sa kanila, balik na lang kayo after ng 7 p.m. Wala na, mag-aantay ka ng ilang oras. No? Ganyan po yung nangyayari ngayon. Talagang nakikita po natin, grabe po yung panggagago ng Comelec, no? Siyempre yung nasa likod nito, si Bongbong o si Martin. Sila-sila lang po dahil si George Erwin Garcia ay kontrolado naman nila yan, mga kababayan po natin. So sila po yung makakapag-decide kung sino pa yung pwedeng paupuin, sino yung pwedeng ipapadisqualify nila. Kung makakaya po at mayroon po silang mga magagawang paraan, no, para ma-disqualify. Kaya Sabihin man nila na nag-iintriga si Vice President Sara, nagpaparatang si VP Sara. Pero hindi po magsasalita si VP Sara sa mga sinasabi niya na nakapasok karamihan ng Duterte kung wala po siyang ebidensya na posibleng ilalabas. No, hindi man ngayon, dahil alam natin ngayon, ang lahat pwede nila mababago, lahat ay pwede nilang doktorin dahil hawak nila ngayon ang administration. Pero baka after nitong Marcos administration at pumalit ang Duterte, baka dito na mabubulgar at mahalungkat lahat na kanilang kabulaskugan, pagnanakaw, pandaraya, kasinungalingan sa gobyernong ito. Maraming salamat po sa iyong komento, analysis, Ka Eric. And sa hindi pa nakasubscribe, isubscribe po natin si Ka Eric. And of course, no, yung napakagandang komento naman, no, mga kababayan po natin, ni Cardema at pagbigay po sa atin ng clarification patungkol po sa ibang issue, ibang katanungan, no, kung bakit talaga sila dinisqualify.
Nila yung proclamation eh.
And of course, lahat yan ay pera-pera. Kaya congratulations po sa iyo, George Erwin Garcia. Sigurado tibang-tiba ka na. May issue pa yan siya, no, na tumanggap siya ng mga offshore account. Hindi pa tapos yan, baka habulin yan ni Senator Marcoleta. Okay, yan lang muna yung update natin, mga kababayan. Huwag kalimutan mag-like, mag-comments, no? Kung gusto niyo i-share, i-share niyo rin po. And of course, kung hindi pa kayo nakapollow sa ating Facebook, pakipollow na rin yung ating Facebook. Same name po, Kababayan Viral Page. Maraming salamat at mabuhay po tayong mga Pilipino.